Kaya si Sara, I am very sure, matatalo sa twenty twenty-eight. Sigurado yan, itaga niyo sa bato yan. Kawawa si Sara dahil hindi niya ito kasalanan. Kaibigan ko si Sara, matagal kami nagsama sa kampe. Kaya lang hindi niya kasalanan eh. Ang nagpahamak sa kanya, yung tatay niya, yung mga D D S at itong mga vloggers na mga D D S. Sigurado matatalo si Sara sa twenty twenty-eight. Hindi siya iboboto ng mga Marcos loyalists, hindi siya iboboto ng mga Ilocano at ng mga Waray at ng mga Ilonggo. Kasi tinawag niyong bangag at adik yung aming presidente na sa loob ng thirty-six years, kahit anong paninira ang ginawa niyo ay hindi namin inalintana. Ngayon, kung kailan nasa upo o nasa pwesto siya, tawagin niyo uling bangag, tawagin niyo adik, hinding, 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 hindi namin kayo kakampihan sa eleksyon. Kaya ito na ang katapusan ng pangarap ni Sara para maging presidente. Bumalik na lang siya sa pagka-mayor sa Davao. Sa diniscuss natin, ay ang bigyan niyo ng highlight ay yung itong kasalanan ng mga D D S, ng mga vloggers.